Nais mo bang matuto at malaman ang mga mahahalagang nangyari noong ika-fifteen hanggang sixteen na siglo? Samahan mo kaming maglakbay sa nakaraan kasama ang ikatatlong pangkat ng Ityakal. Handa ka na ba? Kung gayon, tara na! Ang ika-fifteen hanggang sixteen na siglo ay panahon ng pagtuklas, reporma at mga paghamon sa umiiral na kaayusan. Sa panahong ito, naganap ang mga pangyayaring nagpabago sa kasaysayan, hindi lamang sa Europa kundi sa buong mundo.
Isa na sa mahalagang nangyari noon ay ang Kontra-Repormasyon. Ano nga ba ito? Ang Reformasyon at Kontra-Repormasyon ay ang pagbabago sa pananampalataya at sa lipunan na naganap noong ika sixteen na siglo na nagdala ng malaking pagbabago sa Europa. Ito ang panahon kung saan simula ang, kung saan nagsimula ang Reformasyon. Ito ay pinamunuan ni Martin Luther at iba pang reformista na may layuning baguhin ang simbahang Katolika. Bilang resulta dito, na pumasok ang Kontra-Repormasyon kung saan sinikap ng simbahang Katolika na labanan ang paglalaganap ng Protestantismo at muling pagtibayin ang kanilang awtoridad. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng digmaan, pagbabago ng politika at malalim na epekto sa lipunan. Dahil dito, isa ito sa maging mahalagang yugto ng kasaysayan. Kahulugan: ang Kontra-Repormasyon ay ang tugon ng simbahang Katolika laban sa Reformasyon na pinangunahan ni Martin Luther, John Calvin at iba pang reformasyon noong ika sixteen na siglo. Layunin nitong lumaban ang paglalaganap ng Protestantismo at palakasin muli ang kapangyarihan ng awtoridad at ng simbahan.
Muling pagtibayin ang doktrina ng Katolisismo. Itama ang mga maling gawi at katiwalian sa loob ng simbahan. Labanan ang impluwensya ng Protestanismo. Palakasin ang pananampalataya ng mga Katoliko sa pamamagitan ng edukasyon, misyon, at paglalaganap ng mabuting halimbawa.
Mga pangunahing hakbang, Konseho Trent fifteen forty-five fifteen sixty-three. Pinagtibay ang mga pangunahing aral ng Katolisismo. Halimbawa, kahalagahan ng tradisyon, sakramento at awtoridad ng Papa. Nagsagawa ng mga reporma, pagbabawal sa pagbebenta ng indulhensiya, pagpapatatag ng seminaryo para sa pari, at mas malinaw na pananampalataya sa pananampalataya. Pag-usbong ng mga bagong orden ng relihiyon, Society of Jesus. Itinatag ni Ignatius of Loyola, fifteen forty, fifteen forty, kilala sa kanilang misyon, edukasyon, at pagtatatag ng mga paaralan at unibersidad. Naging tagapagtanggol ng Simbahang Katolika laban sa Protestanismo.
Inquisition, hukuman ng simbahan na layong sugpuin ang mga here, herestic, gumagamit ng mahigpit na kaparusahan laban sa mga tumututol sa turo ng simbahan.
Index of Forbidden Books, fifteen fifty-nine. Listahan ng mga aklat na ipinagbawal ng simbahan dahil taliwas ang nilalaman sa aral ng Katolisismo. Layunin: protektahan ang mga pananampalataya ng mga Katoliko laban sa maling katuruan. Epekto ng Kontra-Repormasyon. Paglikas muli ng simbahan sa Timog Europa, Spain, Italy, Portugal. Paglaganap ng Katolisismo sa labas ng Europa sa pamamagitan ng mga misyonero. Halimbawa, sa Amerika at Asya. Pag-angat ng edukasyon dahil sa mga paaralan at unibersidad ng mga Jesuits. Paglaganap ng Katolisismo sa labas ng Europa sa pamamagitan ng mga misyonero. Halimbawa, sa Amerika at Asya. Pag-angat ng edukasyon dahil sa mga paaralan at unibersidad ng mga Jesuits. Pagpapatuloy ng mga alitan sa pagitan ng mga Katoliko at Protestante na nagdulot ng mga digmaan sa Europa.